Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito naman si ate ninyo sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman at mapagkunan nyo kaunti ng idea man lang. At guys, bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers sa walang sawang pagtangkilik sa maliit na channel ni Ate Stella ninyo at doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga bagong impormasyon na i-explore po dito sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Pero paalala lang po, ang lahat na ito ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming salamat. So, punta na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay meron akong isang subscriber na nagtanong kung bakit daw naipit yung ari niya doon sa loob ng ari ng isang babae. So, pero hindi na po natin babanggitin kung sino po siya. Ang mahalaga ay natanggal din sa ilang minuto o 2 minuto ba. So, yan po yung tatalakayin ko at ginawan ko ng vlog dahil ako po'y nagulat na meron bang ganitong bagay na nangyayari na na-stuck daw yung ano niya doon sa loob ng pansamantala, sa loob ng ari ng isang babae, no? So yan po yung ginawan ko na lang ng vlog, ang kasagutan ko, at ako'y nagsaliksik kung totoo ba talaga ito, baka naman nagbiro lang yung ano sa akin. Pero nung sinaliksik ko po ay talagang meron po. Hindi ko po sinasabi nagsisinungaling siya, tawag dito, kasi siya lang din naman ang nakakaalam kung totoo yung sinulat niya doon sa comment section ko, no, sa aking ano. So, pero sinaliksik ko pa rin, ito pala ay isang totoo nangyayari. Ito may totoo, hindi na nangyari sa kanya, pero pag saliksik ko ay meron talaga po. So, titingnan natin ang 5 dahilan bakit naipit si Manoy sa vagina ng isang babae, no? So, bakit ito nangyayari? Ano ang mga dahilan? Ayon sa aking pagsaliksik, ang tawag dito ay vaginal captivus na tinatawag sa English, no? Ito ay isang medical na kalagayan kung saan ang mga kalamnan ng vaginal wall ang sobrang nag-contract at nagdulot ng mahigpit na pagkaipit sa ari ng lalaki.
na nagiging dahilan para hindi maalis si Manoy mula sa ari ng babae o hindi kaagad mahugot, no, palabas. So titingnan natin ang limang bagay na nasaliksik ko po. So ang number 1 ay sobrang kaba o takot habang nakikipagtalik. Ang kaba o takot sa panahon ng pakikipagtalik ay maaaring magdulot ng involuntary muscle contraction sa vaginal area na maaaring magdulot ng pagkaipit ni Manoy o ari ng isang lalaki. So yan po yung number 1, no? Kapag sobrang kaba o kinakabahan tayo na nakikipagtalik, ito po ay maaaring mangyari na maipit yung ari ng isang lalaki doon sa loob ng vagina ng isang babae. So yan po yung number 1. At ang number 2 naman, kakulangan sa lubrikasyon o dry ang ari ng isang babae naman ito, no? Ang hindi basang ari ng babae ay maaring magdulot ng friction o pagkasugat sa vaginal wall at nagdulot ng muscle spasm na nagiging sanhi ng pagkaipit ni Manoy. Yan po yung number 2. At ang number 3 naman ay yung hormonal imbalances. Ang mga hormonal imbalances sa katawan tulad ng menopause o iba pang hormonal disorders ay maaring magdulot ng pagbabago sa vaginal tissue na maaring makapagdulot ng pagka-stuck ni Manoy sa loob ng vagina. So yan po yung number 3. At yung number 4 naman, pagka-stress. Ano ba ito? Ang sobrang stress na maaring magdulot ng pagkakaroon ng muscle tension na tinatawag, kabilang ang mga muscle sa vagina area. So, ang isang stress din na sobrang stress, no? Ito ay maaaring magdulot din ng pagkaipit ni Manoy sa loob ng vagina ng isang babae. So, yan po yung number 4, no, na pagkaka-stress. At ang yung panglas naman natin ay tinatawag na psychological factors naman ito, no? Minsan, ang mga psychological factors tulad ng trauma o pag-aabuso sa nakaraan ay maaaring magdulot ng karamdaman o tensyon sa vaginal area na maaaring magresulta sa vaginal captivus na tinatawag, no? So, yan po yung tawag dito, yung number 5 natin, guys. At ayon na nga sa aking pagsaliksik, ano, nangyayari po ito. Kaya kung ano tawag dito, kung ito po ay mangyayari sa inyo o nangyari na sa isang subscriber ko, ang mahalaga lang po ay Tawag dito, magiging ano lang, magiging kalma lang po, no? Anuhin siya kapag nangyari po ito. Pero ayon sa aking pagsaliksik, wag lang pong mag-alala dahil bihirang-bihira po pala itong nangyayari, no? Bihirang-bihira itong nangyayari. Hindi talaga yung ibig sabihin na araw-araw, araw-araw, ilan ang mga nangyayaring ganito. Kaya very rare kung sa English pa, no? Hindi gaanong nangyayari. Pero yun na nga, dahil ang isang subscriber ko ay naniwala naman ako dahil sa pagsaliksik ko, ayan, nakita ko talaga na meron talagang mga kadahilanan at nangyayari po talaga siya. So, wag lang po tayong masyadong, halimbawang mangyari siya, magkalma lang po tayo. At dahil meron din itong tinatawag na talagang hindi na po siya mahugot. Meron po, kasi merong isang minuto lang, 2 minuto, maalis na siya. At meron ding hindi na po maaalis at kailangan na po ng tulong ng espesyalista na doktor at madala kaagad doon sa hospital para gawin nila yung ano tawag dito, yung paano gawin ang pagtanggal. So yan po yun guys, na ang tawag dito ay yung tinatawag na vaginal captivus, no, na nangyayari ito ayon sa aking pagsik. Ang tawag dito ay vaginal captivus o isang medical na kalagayan kung saan ang mga kalamnan ng vaginal wall ng sobrang contract at nagdulot ng mahigpit na pagkaipit sa ari ng babae. So yan po yung pangalan niya po guys, no? Huwag niyong kakalimutan, is vaginal captivus na tinatawag kung sa English, ano? Yun na nga, ano, maiipit sa doon sa loob ng mai-stuck po siya. At ito po ay ano, minuto, oras ba, o talagang hindi na kayang mabuwag ang dalawa. At ito'y kailangan na talaga na madala talaga mismo sa espesyalista o sa doktor. So, yan po guys. At sana nagustuhan nyo ang aking ano, magkaroon kayo ng idea kung bakit ano, dahil ako hindi rin ako makapaniwala, pero naniwala na ako dahil nasaliksik ko at meron talagang nangyayari. Pero yun na nga, hindi masyadong nangyayari, no? So, kaya kapag nangyari man ito sa kanino naman ulit, at maging kalma lang po, wag lang pong alarma na baka wala na, mamamatay na ako, ganito, ganyan, wala na itong pag-asa, no? Baka hindi na matanggal. So, wag po tayong kakabahan pag nangyari ito. Dahil ano naman yan, merong paraan pa rin kung madala ka agad sa hospital kapag hindi po nabuwag ang dalawa o naalis, no? So, hayan guys, sana ano, sa susunod na naman, meron na naman kong i-explore sa inyo. At doon sa mga merong mga Gustong magtanong sa akin at gustong magpagawa ng vlog o video sa inyong mga tanong, gawin lang po ninyo dahil mga 2 weeks na ngayon, ang daming nagtatanong sa akin at nagre-request na, "Madam, gawan mo nga ito ng ano, itong mga tanong ko." So, pero hindi ko na lang po tatanungin kung sino po yung ano at hindi ko na sasabihin kung sino man sila, no, para merong privacy, ano. Dahil sa dami nating subscribers, malapit na tayong mag 50,000. Malapit na tayong mag 50,000 ang subscribers ko po at ano, 6 na buwan pa lang po ako nagsisimula at ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa pag-subscribe sa aking maliit na channel at hindi po ako hihinto na magbigay ng impormasyon para sa inyo at pagpasensyahan nyo na kung meron man akong mga nasabi na meron kayong nalalaman na hindi ko nasasabi. Pwede po kayong mag-ano doon sa comment section at ano ko po, babasahin ko po lahat yan, no? So maraming maraming salamat at dahil sa bago pa lang po ako at ang aking mga Tagalog ay medyo tumatagilid-tagilid pa, <laughs> pero sana maintindihan niyo po ako. Maraming salamat.